Magandang araw. Ako ay si J J at nandito tayo ngayon sa Lambingan Hills dito sa Tanay, Rizal. Tara, samahan niyo ako mamasyal. We're heading up to Tanay, Rizal in Lambingan Hills for a camping.
Ah, pero Bicol din dito.
We're gonna be doing an overnight.
Yung
We're finally here at the Lambingan Hills in Tanay, Rizal. So nandito tayo sa may receiving area ng Lambingan Hills.
Pwede.
Dito siya.
Ganda rin ng...
Dito kayo magre-register.
Ito, bago lang siguro itong mga room. Ito, one five.
Marami na rin palang mga motovloggers na pumupunta dito sa may Lambingan Bridge. Inuikot-ikot muna namin tong uh, Lambingan Hills, no? Pero maganda dito kasi tahimik. Medyo malamig, parang Baguio din. <laughs> Hangin din pala dito. Ayan, oh, tingnan mo, may mga manok pa, oh. Naghahabulan sila. Ito yung view deck din sa taas. Aakyat tayo dyan mamaya. Ang ganda dito. Una-una, mahangin dito eh, no? Ang sarap ng hangin. At saka tingnan mo naman yung nature, no? Ang ganda. Ayan, ito na yung tent ko. So automatic yan, no? So hindi ko na problemahin <laughs> kung paano mag-set up.
Parang i-balance ba parang hindi siya
Yes, we have an early dinner. Yan.
Yes.
And the courtesy of dinner is our cook, our chef.
Prince, ikaw muna magtikman Prince.
It's <laughs> Richfield.
Eto, linuto to ni Rich na adobong manok. So, matitikman natin ngayon kung ito ba ay kaya ba itong kainin ng sikmura natin o hindi. Ay,
<laughs>
ano, morning?
Ang saya namin dito. Ayan yung tent namin.
Usually sa morning, ano lang yan eh, coffee lang.
Dito kami. Let's go and eat our dinner.
No, no, you you take this, ano, ay.
Purple lilies in a vase, You always have the perfect way to say I love you, to say I'm here too, to say I'll always be around. I wouldn't have it any other way now. I see the world you're carrying. I see it, I see the world. Let me share the heaviness. Oh, won't you just share? You say I love you. You say I'm here too. You say I'll pick you off the ground.
Ang ganda naman dito. Meron pa siyang pathway, no? Okay, punta naman tayo dito sa may tent namin. Ito yung mga tent namin na sinet up kahapon. Dito ako natulog sa tent ko, yung automatic. <laughs> Ito naman, yung tent na nila Richfield at saka ni Francis. So they're getting ready for our breakfast dahil mamayang tanghali aalis na kami. Magche-check out na kami ng mga before twelve o'clock. Yan. Meron tayong itlog, sinangag, and uh, of course some fruits like uh, banana and eggs as well na maalat.
Itlog na pula.
Yon, na kulay pula.
Manok na pula.
So we're gonna have a very good uh,
Adobong manok.
Itlog na pula with, with matching adobong manok na pula.
breakfast, and of course our chef for today chef for today is
Puro pula.
<laughs> Chef
Richfield.
Pag,
<laughs> Siya ang pinaka-chef na natin namin ngayon.
mm, wala kaming kawali kaya ang hirap magluto.
<laughs> Okay.
Meron.
Ayan, next time around pag nag uh, out of town kami, pwede kayo mag-join sa amin, no? Pwede yung mga joiners.
Yes, join me. Go.
<laughs> So, palaki tayo ng palaki. Dati ako lang mag-isa, ngayon, apat na kami.
May, may grupo na.
Okay, joke lang yan ha, kasi gusto namin yung privacy, kaya apat lang kami talaga. Ng aming breakfast. And of course, yung pulang itlog, that's my favorite.
Ah, favorite mo rin yan?
<laughs> Hanggang sa muli, ako ay si J J, nag-uulat dito sa Lambingan Hills, Tanay, Rizal.